Ano ang aral? Baba niyo may kamay niyo. Ikaw, Grace, anong aral na natutunan mo sa buhay na ito?
Unang-una pala, makinig tayo sa mga magulang natin kasi wala naman silang sinabing hindi maganda para sa atin. Lahat sa kanila nag-uumpisa, lahat sa kanila nagmumula yung mga pangaral. Tayo lang po yung matigas ang ulo, kaya matuto po tayong makinig. Yun lang po.
Okay, sige. Chin, yung camera sa mga kabataan.
Sobrang hirap. Una, bata pa lang, di nyo alam kung saan kayo kukuha ng gatas, diaper para sa anak nyo. Tapos, di nyo alam kung paano kayo tatayo sa sarili nyo mga paa kasi, syempre, bata nga kayo. Kaya ano, payo ko lang, huwag nyo na ituloy. Huwag nyo na ituloy. Masarap lang sa umpisa, pero ano, mahirap. Sobra. Yun lang, Kuya Will.
Okay. Coming from their experience. Ikaw naman, Jonah.
Mag-isip po kayo. Mag-isip po kayo kung ano po ang dapat nyong gawin. Kasi kami po talagang tested po namin. Napakahirap po ng buhay na maaga kang nag-anak. Hindi kahit diaper ng anak mo, hindi mo alam kung paano mo isusuot, paano mo hugasan. Kasi nga, bata ka pa, wala ka pang alam masyado sa mga ganong bagay. At ang payo ko lang din po, sa katulad po namin na eto na, may anak na kahit na bata pa, pag nadapa po kayo, bangon po, bangon. Patunayan niyo po sa kanila na hindi po hadlang ang pagiging batang ina sa pagtupad ng mga pangarap.
Very well said, ha? Tama yan, ha? Mahirap talaga. Saka isa sa lahat. Ito sabihin siya, napakahirap ng walang pera sa buhay.
Tama po. Tama.
Problema mo yung kakainin ng anak mo. Problema mo yung gamot. May sakit ang tatay mo, may sakit ang nanay mo, pampaaral ng kapatid mo. Paano? Minsan ang mga kamag-anak mo, mabait sa simula yan. Ilang beses, sasaraduhan ka na ng pintuan yan. Hindi mo na makakausap yan. Bakit? Eh, may pamilya rin sila.
Opo. Totoo po yun.
So, good luck sa inyo, ha, sa mga buhay nyo yan.